Kala ko na kain tayo. Ulam natin ayan, malunggay. Oh, almusal. Ito, sabaw ng malunggay. Tsaka, bagoong isda. Ulam natin ay sa kunting kanin. Sarap to, mga guys. Sawsaw lang natin sa bagoong isda na may bawang. Wala pala, ano no, sili. Hindi ko nalagyan sili. Sarap. Ano nga kutsara? Ano ko sili? Kahit dahon lang na malunggay, makakain na kayo. Hindi na kailangan mag-isip ng ulam. Kahit mag-isip ka na wala ka naman pambili. <laughs> Mag-iisip ka pa, wala ka naman pambili. Yun na lang ulam ang ano mo. Oh. Ito. Sarap. Kain nyo na pa yung tangkay kasi fiber to. Mabubuhay ka kahit na gulay lang. Konting kanin. Fasting kasi ako kaya nga kailangan kumain ngayon. Fasting na ako eh. Bago kayo kumain, inom kayo nito, oh. Nilagang malunggay. Sarap. Gusto niyo maging healthy. Hindi ko na siya inalis sa tangkay, oh. <laughs> Nagkagulo-gulo na. Oh. Kasi fiber din yung ano. Pag ano lang kayo, matibay lang yung ano. Ako kasi matibay ng panunaw ko. Di masilan. Di masilan ang aking tiyan. Kaya, o, di ba? Sawsaw. Sarap. Makakain ka na. Gulay lang. Sarap. Habang nakain, naghihimay ka. <laughs> Diba? Tamaran. Hindi, masayang din yan kasi yung katas ng tangkay. Pupunta sa sabaw. Sarap. Sarap, mga guys. Kain na, kumain na tayo.